Hello, hello, hello. Welcome to my YouTube channel. Dito tayo ngayon sa taniman ko. Flex ko lang yung mga tumubong saluyot saka yung mga ibang tanim ko. Ayan, ang daming kapal oh. Nalaglag lang yan na ano iba. Kaya dumami ng dumami. Ayan oh, ang ganda na. Sariwa na kasi umulan nung nakaraang araw eh. Ayan, kapal. Ayan, mga kangkong yan. Binunot ko na nga yan dati, eh, tumubo ulit eh. Ito yung makakapal na yung sa kangkong ko. Ayan, natabasa na. Sariwang sariwa na yata. Ayan. May tinanim ako dati na pechay, ilan lang ang tumubo. Ayan oh. Yung mga pechay. Yung mangga, may bago akong mangga ngayon na wala, bagong tubo. Ito naman yung kalabasa na kuan. Pinutulan ko lang nung nakaraan eh, gumanda naman na yung dahon. Flex ko kayo sa taniman ko. Ito yung mangga ko. <clears throat> May bulaklak naman na, kaya late na eh. Yung mga bulaklak ko. Bulaklak ng mangga. Ang daming langa, bango. Ayan. Ito yung ginawa ko nung nakaraang araw. Naghakot ako ng fertilizer. Ito na oh. Nilagyan ko na panibagong yung dumi ng kwan, ng manok. Pag hindi ka maglagay, hindi na maganda yung tanim. Ito mga iba oh. Ito yung tinabas ko nung nakaraang araw. Ay, nung nakaraang araw, nung nakaraang linggo. Gumanda na yung dahon. Ito yung maliit oh. Ayan, yung taniman. Ay, yung tanglad ko. Marami yung tanglad na tinanim ko. Marami pa dito sa kabila eh. Ayun oh, yung mga tanglad. Dito naman sa linya na to hanggang doon. Tinaniman ko ng sitaw. Wala pa nung pangalawang araw pa lang ngayon eh. Baka sakaling maayos na yung panahon. Dito tayo sa kabila. Ay, yung papaya ko.
Nag-iisa lang yung bunga kaya na malaki na. Yan lang. May mga tinanim ako dito na kan. Ay, ang kalabasa. Ito yun. Ito pa pakupas na to. Yung ano, yung patola na kan. Patola na may gilit-gilit. Ito, may bunga dito yung isa eh. <clears throat> Kaya lang nasa ilalim yung bakod. May bulaklak na yung sitaw. Ito yung sitaw na maliliit eh. Ayan oh. Malakas na naman ang hangin. Hanggang doon naman sa kabila na yun sa may kamote. Hanggang dito na lang muna yung video natin. Pa-subscribe naman po yung YouTube channel ko. Salamat. Sa next video ulit.